Hello guys, good morning. In this video ay gagawa po tayo ng aking own version ng organic and herbal nutrient or OHN ala FPJ or fermented plant juice. Ang una kong pinakita ay ang mga herb nutrient like sili, luya, bawang, sibuyas. Ano po, gagawin natin yung oriental herb nutrient. Ayan, sa nakikita nyo yung mga sili na yan. Pinik natin yan. And mamaya, ika-cut po natin yan. So, ayan na po yung mga kinat natin na mga oriental herb. Nandyan ang sili, pati itong mga vegetable peelings. Ayan, may luya, may sibuyas. Mayroon pa tayong kalamansi. And of course, itong sili. Ano po, dahil maraming sili dito. Yan. Ito pong ating oriental herb nutrients ay insecticide spray through foliar at saka pwede din pong nutrient source dahil mayroon din po tayong banana dyan. At of course, lalagyan natin ng sugar ito dahil i-ferment natin dahil wala tayong molasses. Dito naman natin ilalagay sa ating bottle o plastic bottle water. Ayan po, may banana peelings, mayroong vegetable peelings, at saka may mga herbs tayo dyan. Yung luya, sibuyas, sili, at saka kalamansi. So ang ratio nito guys is basically 1:1. Again, this is my own version of organic herbal nutrient ala FPJ. Ayan. Dahil 250 grams lahat ng ating mga herbs at saka mga vegetable peelings, 250 grams din po ng sugar ang ating ihahalo dito for fermentation. And then, i-ferment po natin ito within 2 weeks. Ayan, kita nyo naman guys yung ating sili na andito. Kamuday silihan be, dili ba mo mahadlok na? May bawang din pala yan guys, no? Hinaluan ko yan ng bawang. So, Oriental herb nutrients. Ang benefits po nito ay, of course, insecticidal spray natin yan or insecticide spray. And of course, nutrients source. So, i-mix na po natin yan guys. Ito na po, ilagay natin sa loob ng plastic bottle na malaki. At of course, yung ating 250 grams na po dahil 1/2 kilo ito, kalahati lang po ilalagay natin sa ating mixture. Ano po, let us mix this well. Ayan.
Dahan-dahan po natin inilalagay yan dyan at i-mix po natin ng maayos. Again, i-ferment po natin ito for 2 weeks. And after 2 weeks, pwede na po siyang pigain at ilagay sa ibang lagayan. And then pwede na pong i-spray. Sa mga nagtatanong naman po paano ang timplada nito sa pag-spray, sa bawat 1 liter na tubig ay kailangan ng 2 full tablespoon. Ano po? 2 tablespoon, 1 liter of water. Ayan. So, i-spray na po natin. Nasa 2% solution po yan. Kung yung nakikita, minimix po natin yan. So, after 2 weeks po, makikita nyo po ang kanyang result. But I will show you ano ang itsura nito after a week. So, papakita ko po sa inyo ano itsura nito after a week. So, ano po ba ang mga benefits pa nitong paggamit ng Oriental Herb Nutrients? Of course, it's an organic insecticide. Ano po? Meron din po itong mga microorganisms na natural, ano po, nakakatulong sa growth ng ating mga tanom. May mga hormones, ano po, ang ating organic herb nutrients. So it's a source of nutrient also for ating mga tanim. Yan, minimix na po natin. At we will store this for 2 weeks. Ardee tayo dito. Pa-subscribe po ulit. So ito na po siya after a week. Pinapakita ko po sa inyo anong itsura ng ating fermented organic herbal nutrient. So 1 week na lang po ay pwede na po itong harvestin at saka i-spray sa ating mga tanim. Pa-subscribe po ulit. Ardee tayo dito.